No, basta may mauwi!
Ay, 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 ay. Amo ni nga mga tao, halin pa ni sa mga salunan kagabi. Sir, naga-enjoy ka man? Ay, nanrapo si sir sang ilong. Duro distansya ikaw, madam, ha? Sir, ano oras ka nagpuli kagabi?
Wala pa ko kapuli.
Hala ka, it's a tie! Sir, single.
Meron na.
Then si Missus
Aron di sa Marvel Japan.
Oh, lantaw ka sa dako nga screen, live ina. Bye-bye ka, anay. Bye-bye! Ano pangalan niya?
Eileen Labordo.
O, tawaga, bali. Bye-bye, Eileen. I love you.
Bye-bye, Eileen. I love you.
Ay, Ginoo ko. Oh, hambal ni ma'am, bahala ano, basta may ipuli. Oh, ari si nanay. Ala, si nanay, ini daw three days ini wala ka puli. Nanay, tindog, nanay. Dali, nanay. Hoy, Ginoo ko! Nanay, isa lang ang masiling ko. Ginoo ko. Nanay, tindog lang. Nanay, taga diin?
Taga Bagong Sikat.
Bagong Tikat? Ano, bago na nga por barangay sa buong eh, Tikat. Ah, Bagong Sikat. Ay, kay may exhaust diri oh. So sige lang nanay, naintindihan ko ina. Ayan. Ah, ano oras ikaw nagpila?
Last week pa.
Hoy, Ginoo ko! Wala pa si Governor Boboy, nagpila na siya. Bulig ka kapulot. <laughs> Ayan, nanay, taga Bagong Sikat, diin si tatay?
Nagbiyahe.
Ano ang ginabiyahe niya?
Ginawa.
Nauhaw daw siya. Oo, nanay, ano gusto mo madaugan? Kwarta o salakyan?
Kwarta.
Anhon mo ang
Kwarta.
Duakig ka man.
House and lot.
Nanay, Ginoo ko, wala kita sang house and lot. Kwarta lang o salakyan?
Salakyan, pwede na na.
Nanay, kabalo mag-drive?
Hindi ko kabalo.
Balaan mo gid, no, iprinda niya ning salakyan. Nanay, anong pangalan?
Si Veronica.
Baba na? O basta. Nanay, good luck.
Panawagan ako sa mga kaingod niya kung may ara ka mo dira sang sugkay. Pahulaman niyo si nanay. Ginoo ko, nasunog ang iya buhok sa pila. <laughs> Kabaw Ginoo ko, Lord. Malakat kita diri nga side. Oy, shout out kay uh, vendor vlogger sang Polomolok. Taga Polo, taga Polomolok pero diri ka baligya mani. Namit ang iyang amini, may panit. Oh, are, are, are. Hoy! Are si tatay, tatay tindog. Oo, sa nakakita, sampares siya nga tsinelas, ibalik niyo! Aw, ah, are gali. Tatay, sano ikaw nagpa-treatment?
Gapon patangaga.
Ay, taga diin si tatay.
Sa Esperanza.
Oh, spell Esperanza. Oo, nakatulong si tatay. Tatay, ano ang gusto mo nga papremyo tong si nanay nga nasunog ang buhok o brand new nga motorcycle?
Motor.
Si nanay, hindi ka?
Hindi na
Ato ganiyo si nanay, kitaan mo siya.
Hindi na may mga bata ko.
Sige lang ang mga bata mo, mag, naku, matigulang mo na, at least may mag-alaga pa mo, kaya si nanay mo, wala lang katapusan.
Doon na yung kiri sagot kaya hindi mo palengke.
Eh! Ako na bahala sa inyo kasal. Okay, dire kita, dire kita. Hoy! O, are, si nanay. Nanay, magkaraguba ka niya pupuan na ginatindugan mo. Taga-diin.
Ah, Banawan.
Ano ang... Wala mo ka taga Bariwan, siya G P S mo. Ano ang sigaw ng Bariwan? Barangay Captain sa uh, Bariwan. Tanggalan nyo na sa inyo nga barangay. Oh, pangalan, nanay. Kaya mo ang ano? Ah, ano? Kaya